Nagsisimula ang pelikula sa isang relihiyosong pinuno na matagal nang ipinatapon ng rehimen na si Ayatollah Khomeini, na bumalik at kinuha ang pamumuno sa Iran. Ang rebolusyong ito ay nauwi sa kaguluhan at takot. Ang napatalsik na Shah, na noon ay mahina na dahil sa kanser, ay naghahanap ng paraan upang tumakas sa bansa at nagtungo sa Estados Unidos na nagbigay sa kanya ng asylum. Noong nineteen seventy-nine, hindi ito tinanggap ng mga mamamayang Iranian, at nagsimula ang malalaking protesta sa harap ng embahada ng U S sa Iran, na may iisang sigaw, ang kamatayan ng Shah. Samantala, nananatiling kalmado ang sitwasyon sa loob ng embahada. Nagtatawanan pa ang mga diplomat tungkol sa parang pista sa labas at sa mga bulletproof na bintana. Ang mga sibilyan ay nakapila upang mag-apply ng visa, habang ang mga helikopter ang nagbabantay sa himpapawid. Sa parehong oras, ilang mga nagpoprotesta ang nagtagumpay na makatawid sa bakod at makapasok sa loob ng teritoryo, dahilan upang magsimula ang panloob na kaguluhan. Makalipas ang ilang sandali, ang natitirang grupo ng galit at marahas na mga demonstrador ay sinira ang gate at pumasok sa gusali, na nagdulot ng pagkataranta sa mga diplomat. Habang lalo pang lumalala ang paglabag sa seguridad, nagsagawa sila ng mga hakbang upang sirain ang lahat ng dokumento. Ang mga bintana ay hindi pala bulletproof. Isinuot ng security team ang kanilang mga kagamitan at naghanda ng plano, habang nag-aatubili pa rin ang mga diplomat kung darating pa ba ang tulong mula sa pulisya o pamahalaang Iranian. Ang hepe ng seguridad ay nag-akala na isa siyang bayani. Lumabas siya upang harapin ang mga tao ngunit agad siyang pinaslang. Nang mapagtanto ng mga nagpoprotesta na siya ang susi upang makapasok, binalutan nila ang kanyang mga mata at tinutukan ng baril sa ulo, matagumpay na nagamit siya bilang kanilang free pass papasok. Samantala, sinisira ng mga empleyado ang bawat piraso ng impormasyon sa abot ng kanilang makakaya. Nakipag-ugnayan ang mga nagpoprotesta sa ilang mga diplomat at binihag sila. Kasabay nito, anim sa kanila ang nakinabang sa direktang labasan ng gusali patungo sa kalye at nakatakas. Tinalakay ng pamahalaan ng U S ang sitwasyon at sinabi nilang kung ang mga Sobyet ang nasa kalagayang iyon, siguradong sinalakay na nila ang Iran. May impormasyon silang anim na diplomat ang nakatakas mula sa embahada at nagtungo sa bahay ng embahador ng Canada, si Ken Taylor. Pinuna ng kalihim ng Estado ang trabaho ng mga ahente ng C I A sa Iran tungkol sa mga banta ng rebolusyon, at idineklara niyang hindi maaaring ibalik ang Shah sa mga Iranian dahil siya ay halos patay na dahil sa chemotherapy. Napagdesisyonan nilang ituon na lamang ang pansin sa mga nakatakas, at pansamantalang isantabi ang mga diplomat na bihag sa embahada. Sampung linggo ang lumipas, kumalat sa buong mundo ang balita tungkol sa mga kalupitan sa Iran, at nagpahayag ng suporta at panalangin ang mga Amerikano para sa mga biktima.
Nakakuha si Tony ng isang tawag sa telepono, kaya agad siyang umalis ng bahay at nagmadaling pumunta sa opisina ng C I A. Tensyonado ang kapaligiran, at ipinaliwanag sa kanya ng kanyang boss na si Jack ang sitwasyon sa Iran, na nakatuon sa mga nakatakas. Habang natatakot ang gobyerno ng U S na kumilos, nais ng kalihim ng ugnayang panlabas ng Canada na umalis si Taylor sa bansa dahil nanganganib ang kanyang kaligtasan. Nag-aalala si Jack na isa sa mga tauhan ng embahada ay maaaring nagtago ng logbook ng lahat ng taong nagtrabaho roon. Sinusubukan ng mga Iranian na ibalik ang mga ginupit na dokumento, na nagdudulot ng malaking panganib na matuklasan nilang may mga nakatakas. Nais ng Estado na ang C I A ang magsilbing konsultant para sa misyon ng pagligtas na ikinagulat ni Tony. Isinagawa ang pagpupulong ng mga kasapi ng Estado. Ipinakilala sa mga dumalo ang anim na diplomat ng embahada na nakatakas. Ipinresente ng kinatawan ng Estado ang kanilang plano, bigyan sila ng mga bisikleta dahil hindi maaaring gumamit ng sasakyan dahil sa mga checkpoint sa daan. Nang marinig iyon, natawa si Tony at nagbiro na dapat na rin silang bigyan ng training wheels. Pinuna niya ang ideya, sinasabing tatlong daang milya ang layo na kailangang lakbayin at kakailanganin nila ng support team na may dalang pambomba ng gulong. Nagtanong ang mga dumalo tungkol sa kanyang kakayahan, ngunit ipinakilala siya ni Jack bilang eksperto sa mga ex-file na misyon. Ipinaliwanag ni Tony na wala na silang oras dahil malapit nang malaman ng mga rebolusyonario na may mga nawawalang diplomat. Pagkatapos, tinalakay ang iba't ibang opsyon, ngunit wala ni isa ang may saysay kay Tony. Tumutol siya, inihalintulad ang mga ex-file sa abortion at ipinaliwanag na ang ganitong mga misyon ay nangangailangan ng direktang interbensyon. Parehong nagpahayag ng kani-kanilang mga kahilingan at opinyon ng Amerika at Iran, at kapwa nagprotesta, habang nagtagumpay naman ang mga Iranian sa kanilang pagsisikap na buuin muli ang mga ginupit na dokumento. Nakikipag-usap si Tony sa kanyang anak sa telepono nang bigla siyang magkaroon ng ideya na agad niyang ipinresente sa isang pagpupulong kasama ang mga kasapi ng Estado. Sa pagpupulong, iminungkahi ni Tony na magkunwaring may pekeng pangkat ng pelikulang Canadian na naghahanap ng eksotikong lokasyon sa gitnang silangan ng Iran. Nag-aatubili ang mga kasapi at duda kung posible bang magpanggap ng paggawa ng pelikula. May mga dokumento na para sa mga guro, ngunit may kakilala si Tony na maaaring makatulong sa kanya. Nagtapos ang pagpupulong sa pagkumbinsi ni Tony sa mga kasapi tungkol sa kanyang plano. Sa kasamaang palad, sa parehong oras, nakumpirma ng mga Iranian na may ilang diplomat na nawawala at nagsisimula na silang tukuyin ang kanilang pagkakakilanlan at kinaroroonan.
Inayos ni Tony ang isang pagpupulong kay Ginoong Chambers, isang tanyag na producer ng pelikula na mahilig sa donut, at lumipad patungong L A sa basbas ng C I A upang malaman kung maaari bang maging realidad ang kanyang ideya. Pagdating sa L A, ipinaliwanag niya kay Ginoong Chambers ang sitwasyon at humingi ng tulong upang magtayo ng isang production company at magkaroon ng cover para sa pelikula mismo. Pinag-usapan nila ang mga papel ng mga diplomat, at iminungkahi ni Ginoong Chambers na kailangan ni Tony ng isang script at producer upang maging kapani-paniwala ang cover story. Dinala niya si Tony sa isang pulong kasama si Lester, isang kilalang movie producer. Natuwa si Lester sa kanilang plano. Sinabi niyang halos imposibleng magtagumpay ito, ngunit pumayag siyang makiisa at nagsimula silang bumuo ng mga ideya para sa script. Samantala, hinarap ng kasambahay ang asawa ni Taylor at tinanong kung bakit hindi umaalis ang mga kaibigan niyang taga-Canada sa bahay, na pinaghihinala ang mga Amerikano. Habang abala si Tony sa paggawa ng mga posibleng script, nakatanggap siya ng tawag mula kay Jack, na nagsabing may natitira na lamang siyang pitumpu't dalawang oras kung hindi ay pipili ang gobyerno ng ibang opsyon. Pagkababa ng tawag, sinuri ni Tony ang mga script at napansin ang Argo, isang pakikipagsapalaran na science fiction movie. Ipinakita niya ito kina Ginoong Chambers at Lester. Dinala ni Lester si Tony sa isang pulong kasama ang isang scriptwriter, na una'y tumanggi sa kanilang alok dahil mas mataas ang alok ng iba. Ngunit matapos ang ilang mapanghikayat na salita ni Lester, pumayag itong tanggapin ang mas mababang bayad. Tunay na mahusay magsalita si Lester. Kinabukasan, nakatanggap si Tony ng tawag mula kay Jack, na nagsabing mas humihigpit na ang seguridad sa paliparan ng Iran at magkakaroon ng masusing background check. Humiling si Tony ng karagdagang oras upang tapusin ang produksyon, ngunit hindi ito sinang-ayunan ni Jack at sinabi niyang wala ng oras. Pagkatapos nito, inorganisa nina Tony, Lester, at Ginoong Chambers ang isang malaking press event sa Hollywood upang makakuha ng mas maraming atensyon para sa pelikula. Kasabay nito, naglabas ng pahayag ang Iran na walang ebidensya na mga diplomat ang mga taong nagtrabaho sa embahada ng U S, at tinawag silang mga espiya. Tinawag din nilang terorista ang U S at C I A, at patuloy na hinihingi ang pagbabalik ng Shah. Nagtapos ang pahayag sa pagbabanta ng pagsisimula ng mga paglilitis laban sa mga bihag. Naging matagumpay ang press event. Nakatutok ang mga mata sa kanilang pelikula, ang Argo ay nasa mga magazine, at ang mga poster nito ay nakapaskil sa mga lansangan. Kumalat na ang balita, na nagbigay sa kanila ng mas mataas na kredibilidad, upang mahikayat ang mga Iranian.
Bumalik si Tony mula sa kanyang biyahe sa L A, handang ipresenta ang kanyang progreso sa State Department. Agad na naging magulo ang pagpupulong. Itinuring ng kagawaran ng Estado na nakakatawa ang ideya. Hindi umatras sina Tony at Jack at ipinaliwanag na puro masasamang ideya lang ang meron, at pinili na nila ang pinakamagandang masamang ideya. Dahil sa katapatan at desperasyon nina Tony at Jack, sa wakas ay ibinigay ng kagawaran ng Estado ang kanilang pahintulot at inaprubahan ang Operasyong Argo. Dinala ni Jack si Tony sa paliparan at pinaalalahanan siyang hindi siya kilalanin ng C I A sakaling siya ay maaresto. Bago lumipad, sumulat si Tony ng liham para sa kanyang anak, humihingi ng tawad sa hindi pagdalo sa kaarawan nito at sinasabing gaano niya ito kamahal. Samantala, labis ang takot ng anim na takas, umaasa pa rin sa isang himala habang lalo pang tumitindi ang sitwasyon, dahil nag-iikot na ang mga sundalong Iranian sa mga lansangan upang hanapin sila. Ang unang destinasyon ni Tony ay ang Istanbul, ito ang kabisera ng Turkey, kung saan nakipagkita siya sa isang ahenteng Briton na pamilyar sa sitwasyon sa Iran at nagbigay sa kanya ng mahahalagang impormasyon tungkol dito. Ipinaliwanag ng ahente kung paano gumagana ang sistema ng seguridad sa hangganan ng Iran at kung ano ang dapat niyang gawin pagdating doon. Nag-apply si Tony ng visa sa konsulado ng Iran. Kumilos siya ng malamig at nakuha ang kanyang visa ng walang problema. Sa kalaunan, nakarating si Tony sa Iran at matagumpay na nakalusot sa border control. Ang una niyang pinuntahan ay ang Ministry of Culture and Guidance. Sa daan pa lang, nasaksihan niya ang malupit na katotohanang bumabalot sa Iran, malalaking protesta, kaguluhan, takot, mga pampublikong pagbitay, at laganap na karahasan sa mga kalye. Sa ministeryo, tinanong si Tony kung siya lamang ba ang miyembro ng film crew. Sinabi niya na may anim pa siyang kasamang galing Canada. Napag-usapan nila ang mga posibleng lokasyon ng pelikula, at isinumite niya ang mga dokumento ng produksyon para sa pagsusuri. Nang maglaon, nakipagkita si Tony kay Taylor na naghanda ng mga pasaporteng Canadian para sa anim na takas. Kailangan pa itong mastamp at matutunan ng grupo ang kani-kanilang mga pagkakakilanlan, na aabutin ng isa o dalawang araw. Hinimok ni Taylor si Tony na tapusin agad ang lahat. Sa wakas, nakilala ni Tony ang mga takas sa bahay ni Taylor. Habang kumakain sila, ipinresente niya ang plano at ipinamigay ang kanilang mga script. Labis ang takot ng anim, at wala silang gaanong tiwala sa plano ni Tony. Nagsimula silang magtanong at kwestiyonin ang posibilidad ng tagumpay. Maayos na hinarap ni Tony ang kanilang pagdududa, nanatiling kalmado, ipinaliwanag ang mga panganib, at binigyang diin na panahon na para kumilos. Pagkatapos, sa isang pribadong pag-uusap, sinabi ng embahador kay Tony na iniutos na ng pamahalaang Canadian ang pagsasara ng embahada at pag-alis sa Iran, na mag-iiwan sa mga takas ng walang matutuluyan.
Sa kabila ng lahat ng kanilang pagdududa at takot, napagtanto ng mga tumatakas na wala na silang ibang pagpipilian. Pumayag silang isugal ang lahat at pagkatiwalaan si Tony sa kanilang mga buhay. Nang maramdaman nilang mapagkakatiwalaan siya, ipinakilala ni Tony sa kanila ang kanilang mga bagong pagkakakilanlan at binigyang diin ang kahalagahan ng pag-alam sa bawat detalye nito. Sinabi niyang babalik siya kinabukasan. Habang ginagawa ni Tony ang mga pasaporte sa hotel, isang liham ang ipinasok sa ilalim ng kanyang pinto. Ang Ministro ng Kultura at Patnubay ay nag-aprobo ng lokasyon para sa kanyang pelikula at inanyayahan siya at ang kanyang crew na magkita sa Grand Bazaar kinabukasan. Tinawagan ni Tony si Jack upang sabihin ang balita. Akala ni Jack na patibong ito, ngunit ipinaliwanag ni Tony na ito lamang ang tanging pagkakataon nilang makaalis sa Iran. Ang pagtanggi ay tiyak na hahantong sa kamatayan. Kinabukasan, pinuntahan ni Tony ang kanyang mga kasamahan at ibinalita ang pulong sa Grand Bazaar. Ang balitang ito ay nagdulot ng pag-aalinlangan, takot, at lalo pang kawalan ng tiwala kay Tony, ngunit napagtanto nilang wala na silang mas mabuting opsyon. Pagdating nila roon, nakilala nila ang kinatawan ng ministeryo at inilibot sila sa lugar sa ilalim ng kanyang paggabay. Habang naglalakad-lakad ang grupo, palihim silang kinukuhanan ng litrato ng mga ahente ng intelihensyang Iranian. Kumuha rin sila ng mga larawan ng bazaar, ngunit ito ay ikinagalit ng isang tindero na nagdemand na ibigay nila ang mga litratong kinuha nila. Habang tumatagal, lalong dumadami ang nakakapansin sa alitan sa tindero, at mabilis na nagiging tensyonado ang sitwasyon. Iminungkahi ni Reze na tapusin na ang pagbisita, at sumang-ayon ang lahat. Samantala, isang sasakyan na may mga sundalong Iranian ang huminto sa harap ng bahay ng mga Taylor kung saan nakilala nila ang kasambahay. Tinanong siya ng mga sundalo kung gaano nakatagal nanunuluyan ang mga bisita ng mga Taylor. Hindi niya sila isinumbong at kalmadong sumagot na dalawang araw pa lamang silang naroon. Matapos ang nakakapagod at nakaka-stress na pagbisita sa bazaar, bumalik ang grupo sa bahay ng embahador. Tinanong siya ni Tony kung handa na ba silang umalis kinabukasan, at sumang-ayon siya. Nang makapahinga ang lahat, muling tinipon ni Tony ang grupo at inihanda sila. Pinag-usapan nila ang mga posibleng tanong na itatanong sa kanila sa border control at inulit ang mga detalye ng kanilang pagkakakilanlan. Samantala sa White House, nalilito ang Chief of Staff kung bakit nila inaprobahan ang planong pelikulang ito. Nakakuha ng tawag si Tony mula kay Jack na nagsabing nagbabalak na ang gobyerno ng isang operasyong militar upang iligtas ang mga bihag at kanselahin ang planong Argo. Nagbago ang isip ng mga opisyal ng gobyerno. Lubos na nabigla si Tony dahil isang hakbang na lang siya mula sa matagumpay na paglabas ng mga diplomat sa Iran, ngunit wala nang magawa si Jack kundi utusan siyang sundin ang mga bagong kautusan. Matapos ang pag-uusap, nag-iisa si Tony at frustrated sa desisyon ng gobyerno na pigilan siya nang pumasok ang isa sa mga miyembro ng grupo at sabihin na handa na sila para sa isa pang interogasyon kay Tony.
Nagkunwari siyang walang nangyari at sinabihan siya nito na handa na sila at mag-relax. Bumuti ang mood ng grupo, handa na sila para sa pinakamahalagang araw ng kanilang buhay. Tumingin si Tony sa kanila mula sa gilid nang dumating ang ambasador at sinabi sa kanya na nakatanggap siya ng utos na sunugin ang mga peking pasaporte. Iminungkahi niya na iwan ni Tony ang grupo nang hindi nila nalalaman ang anuman. Natuwa si Tony. Kinuha niya ang isang bote ng scotch at umalis. Pagdating sa hotel, kitang-kita ang desperasyon ni Tony. Umupo siya sa kama at tumitig sa pader. Naiintindihan niya na sa puntong ito, ang tanging naghihintay sa mga diplomat ay kamatayan. Kinabukasan, nakatanggap ng utos sina Mister Chamber at Lester na buhatin ang kanilang mga gamit at lisanin ang opisina ng movie production. Samantala, naghahanda ang mga nakatakas para sa kanilang huling hakbang, hindi alam na nagbago na ang kanilang kapalaran. Sa hotel, determinado si Tony na ituloy ang misyon, hindi niya basta-basta maiiwan ang anim na tao. Tinawagan niya si Jack at sinabi na tatapusin niya ang kanyang trabaho sa kabila ng lahat ng utos mula sa itaas, at sa kanya pinutol ang tawag. Nagmadaling lumapit si Jack sa kanyang kasamahan at sinabi na kailangan ibalik ang pitong tiket mula Tehran, pero tinanggihan siya dahil walang autorisasyon mula sa itaas. Dumating si Tony sa bahay ng ambasador at kinuha ang anim na diplomat. Samantala, galit na galit si Jack. Nagmadali siyang puntahan ang kanyang boss, hinahatak siya palabas sa ongoing na meeting, at sinabi na gagawin niya ang lahat para makuha ang approval ng gobyerno. Sa puntong ito, nasa daan na si Tony at ang kanyang grupo patungo sa paliparan, at aalis na rin sina Taylor at ang kanyang asawa. Naging kritikal ang sitwasyon habang si Jack ay nagmamadali sa opisina ng C I A, ginagawa ang lahat para maresolba ang problema sa tiket. Binigyan ni Tony ang kanyang matapang na grupo ng huling briefing. Mataas ang emosyon, at lahat ay seryoso, hindi sila pwedeng mabigo sa ilalim ng pressure o sila'y mapaparusahan ng kamatayan. Pagdating ng grupo sa paliparan, nagsimula silang magparehistro. Sinabi ng empleyado sa paliparan na wala sa ilalim ng pangalan niya ang mga reservation. Maayos na humiling si Tony na muling suriin, pinapanatili ang kanyang composure. Samantala, nakatanggap si Jack ng approval mula sa White House na ituloy ang misyon at kinumpirma ang mga tiket kaagad. Sa kabutihang palad ng grupo, nahanap ng empleyado ang kanilang mga reservation sa pangalawang pagsusuri. Samantala, naibalik ng puwersang Iranian ang isa sa mga pinunit na larawan ng mga nakatakas. Sa paliparan, sumailalim ang grupo sa border check. Nagawa nila ang unang hakbang, na kinabibilangan ng pagsuri sa mga disembarkation card. Alam ni Tony na magkakaroon sila ng problema sa susunod na checkpoint dahil sa mga exit papers na wala sila. Sa huli, nalaman ng border control ang pagkawala ng mga papeles at nagsimulang magsiyasat, habang sabay namang ikinumpara ng mga puwersang Iranian ang portrait na ginawa nila sa mga litrato ng grupo na kuha nila sa palengke.
Nakilala nila ang isa sa mga diplomat. Nagsimula ang interogasyon dahil hindi makahanap ang border control ng ebidensya ng kanilang pagpasok sa bansa. Ipinakita nila ang sulat mula sa Ministro ng Kultura, at sa kabutihang palad, sapat na ito upang kumbinsihin ang border control. Nagpatuloy sila sa huling checkpoint. Sinuri ang kanilang mga pasaporte, ngunit hindi sila pinayagang makasakay. Dinala sila sa hiwalay na silid para sa karagdagang interogasyon. Tinanong ang grupo sa lokal na wika. Ang diplomat na marunong mag-Iranian ay ipinaliwanag sa sundalo na sila ay isang film crew ng pelikulang Argo at ipinakita ang script at mga drawing ng pelikula. Ginawa niya ang kanyang homework at alam niya ng husto ang script. Namangha si Tony sa husay niya. Ikinuwento niya ang istorya ng napaka-passionate na halos malunod ang sundalo sa kwento, at imposibleng hindi siya paniwalaan. Matapos niyang matapos, sinabi ng sundalo sa grupo na papayagan silang umalis kapag nakumpirma na totoo ang pelikula. Ibinigay ni Tony ang business card ng L A office na hindi niya alam na wala na sina Mister Chambers at Lester doon. Inanunsyo na ang huling flight. Nagpasya ang sundalo na tawagan ang opisina sa L A. Mabuti na lang dumating si Mister Chambers sa tamang oras at ginampanan ang kanyang bahagi, kinumpirma ang film location sa Iran. Samantala, nalaman ng mga puwersang Iranian na ang Canadian film crew ay aktwal na mga diplomat ng U S Embassy at inatake ang bahay ng mga Taylor para hanapin ang grupo. Sa paliparan, pinayagang umalis ang grupo at dumiretso sa gate. Sila ang huling makakaabot at halos hindi nakapasok sa oras. Walang nakita ang mga Iranian sa bahay ng ambasador kaya tinawagan nila ang paliparan at sinabi na baka sakay na ng eroplano ang mga Amerikano. Sa kabutihang palad para sa lahat sa eroplano, hindi sila matunton ng mga Iranian at matagumpay na nakalipad. Matapos ang anunsyo na lumabas na sila sa Iranian airspace, lumuha ang mga diplomat sa tuwa, niyayakap ang isa't isa at sinasaya ang sandali ng kanilang pagtakas. Umupo lang si Tony na may luha sa mata, bahagyang nakangiti, ngunit makikita sa kanyang mukha ang ginhawa. Kinumpirma ng C I A office na nakaligtas sila, at ibinahagi rin ni Jack ang sandali ng kasiyahang iyon. Pagkatapos ng kaunting ginhawa, nagpasya ang C I A na huwag maging pabida at ibigay ang lahat ng papuri sa mga Canadians. Dapat pasalamatan ang Canada sa pagligtas sa anim na matapang na Amerikano, na nanatiling kalmado at matyagang naghintay ng tulong sa tamang araw. Nagbanta ang pamahalaang Iranian laban sa Canada, ngunit iyon ay background noise lamang sa panahong iyon, ang makasaysayang pagkilos ay siyang tampok. Matagumpay na binago ang dating pinakamainam na bad option sa isa sa pinakahistorikong misyon ng C I A, at pinarangalan si Tony ng Intelligence Star, ang pinakamataas na gantimpala sa merito sa clandestine services ng Estados Unidos. Nagtapos ang Iran hostage crisis noong nineteen eighty-one ng lahat ng hostages na nakalugmok sa bilang na apat na raan at apatnapu't apat na araw ng pagkakakulong, ay tuluyang pinalaya.
Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.